Halos lima kada araw. Yan ang naitatalang bagong mga kaso ng H I V positive sa Pilipinas at sa unang apat na buwan pa lang yan ng taon. Nakakaalarma na ngang talaga ang pagdami ng H I V sa ating bansa, lalo na sa mga edad twenty hanggang twenty-nine. May report si Claire Delfin.
Taong two thousand eight nang madiagnose si Humphrey Goizueta Junior na positibo sa H I V, ang virus na nagdudulot ng nakamamatay na sakit na AIDS. Nakuha raw niya ito sa pakikipagtalik.
Uh, I've had uh, multiple partners. Hindi ako gumagamit ng condom.
Ang Phil-Am namang si Jake Lopez, sa dinami-rami raw na mga bansang napuntahan sa pagiging seaman, di raw niya aakalaing sa isang konserbatibong bansa gaya ng Pilipinas niya makukuha ang H I V. Nitong Pebrero lang niya nalamang H I V positive siya. Nakuha raw niya ito sa pakikipagtalik sa kaibigang Pinoy na kinalaunan ay umamin din sa kanya na may H I V.
I let my guard down to begin with. Um, I didn't realize at the time how, how serious the problem had become.
Ayon sa Department of Health, patuloy na tumataas ang bilang ng H I V AIDS cases sa bansa. Sa unang apat na buwan lang sa taong ito, six hundred fifty-four cases na ang naitala. Mula naman nineteen eighty-four, six thousand six hundred sixty-nine na ang kaso na itala sa bansa. Pwera pa rito ang tinatayang twelve thousand undocumented cases. Sexual contact ang pangunahing mode of transmission. At tulad ng kaso ni na Humphrey at Jake, pakikipagtalik sa kapwa lalaki ang predominant type of sexual transmission. Ang mas nakababahala pa raw, karamihan sa nagpositibo sa H I V ay nasa twenty to twenty-nine age group.
It is actually really alarming, no? Especially that ang tinitingnan natin dito yung mga hindi lang economically productive population because they are at age as young as twenty to twenty-nine years old. Ito yung talagang mga nagtatrabaho, inaasahan ng pamilya. They are also a the sexually reproductive population, no?
Risk-taking behavior o ang pagiging mapusok ng kabataan ang isa sa mga nakikitang sanhi ng pagkalat ng virus.
Ang pinakasigurado lang naman kasing solution for H I V prevention is really um, abstinence, no? Huwag makipagtalik and wait and then just be mutually faithful with your partner. But uh, we know that uh, this doesn't happen all the time, so that uh, they need to remind themselves that H I V is here, it is happening, and it's just a matter of chance, no? And, and they will get it anytime soon if they don't practice safer sex.
Sina Humphrey at Jake parehong dumaan sa depression. Umabot pa raw sila sa puntong gusto na nilang magpakamatay. Pero minabuti raw nilang bumangon para harapin ang problema. Lumantad daw sila sa publiko para makiisa sa kampanyang matuldukan na ang mabilis na pagkalat ng H I V, gayon din ang diskriminasyon sa mga tulad nila.
Gusto lang nating lagyan ng mukha para malaman ng mga tao na totoo na may H I V.
You know, stigma comes straight from fear and misunderstanding.
And so I think the more we open up and the more we start to talk about it, the, the better things will get for all of us.
Sa ngayon, wala pang gamot para sa H I V AIDS. Patuloy pa rin ang AIDS vaccine research, pero meron ng antiretroviral drugs o maintenance cocktails na iniinom ng mga taong may H I V para mapigilan ang pagkalat ng virus sa katawan. Sa pamamagitan ng antiretroviral drugs kasama ang healthy lifestyle, safe sex at positibong pananaw sa buhay, maaari raw tumagal ang buhay ng isang H I V positive ng dalawampu hanggang tatlumpung taon. Pero patuloy nga ang paalala ng D O H, prevention is better than cure. Claire Delfin, G M A News.